Nakaset up na yung ating dalawang generator sa automatic mode niya. Silipin nyo yung ating ATS, naka-automatic na siya, naka-on na yung auto switch niya, may auto siya, may linya yung ating grid line, nakapatay yung ating generator. Dito naman sa kabila mga ka-Best Buys, naka-automatic siya, naka-release yung kanyang reset, walang failure, connected yung battery. Tingnan natin yung response time ng dalawang generator na ito. Pag nawala yung power ng ating main distributor at kapag bumalik naman yung power ng ating main distributor. Patayin muna natin or i-cut off natin yung power ng main line natin. So primarily, mamatay yung dalawang ilaw na yan. Tapos hintayin natin kung alin yung maunang mabubuhay na generator. Hilahin na natin. So nag-brown out na mga ka-Best Buys. Almost sabay mga ka-Best Buys. Pero nauna yung ating diesel engine. Ngayon, ibalik naman natin yung kuryente kung alin sa kanila yung unang mamamatay. Sabay lang din silang namatay mga ka-Best Buys.